Mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan, nandito tayo ngayon sa isang lugar. Ayan, sa isang gubat. Ayan. May nagano po sa akin dito, may nag-refer. Dahil meron daw po ditong isang kaawa-awang matanda na kailangan ng tulong. So titingnan po natin kung ano yung pwede nating maitulong sa kanya. Bibisitahin natin at ating makakaya, tutulungan po natin. Ayan. Ito po yung kapaligiran dito. O, tingnan nyo po. Nasa ano ako ng gubat. Silong. Ayan. Yan, puro kahoy po talaga dito mga kalingap po. Grabe, buti na lang nakaya nung tricycle na pumasok dito. Yan po yung tricycle na sinakyan ko. Yan, grabe po. Uulan pa yata. Mukhang abutin ako ng ulan mga kalingap po. Wala pong ano, bahay. Parang nag-iisa lang siya dito, sa tabi siya ng sapa. So tara po. Kawawa po oh. Grabe. Ayan, sapa po ito. Dito. Ah, may pader. Dito po tayo mga kalingap. Maririnig mo lang dito huni ng ibon. Oops, tabi-tabi po. La, wait lang. Mababasa tayo. Kailangan nating umapak dito. Yun. Ito po yung kanyang ano, lugar. Ayan po. Ayan, mag-grocery po tayo para dun sa isang, may nag-refer po kasi sa akin yan. So, dadala natin ngayon ng grocery at iba pang pangailangan. Bali, ito yung unang tulong natin sa kanya. So, tara po, pamili muna tayo. Hindi ko alam kung bigas po pinakaimportante. Ay, hindi. Muna tayo sa kung dito muna tayo sa mga ano.
Dala natin sila ng suka. Ayan, tapos siyempre, ayan, pag nasa mga gubat-gubat, <laughs> kapag yung nasa bundok, ayan, pag may suka tuyo, okay na po. Sasawsawan lang ng Yes.
Survive ka na eh, no?
Sawsawan lang ng gulay. Okay na yan. Ayan, okay na po. Kuha lang tayo ng ano, ng tinapay. Walang kain. Ay, kumakain sila ng kape.
Contestant number 1. <laughs> Sabay ganun.
Gagandahan ko pa sana.
<laughs> Sayang, ma-posing na sana eh. Yes.
<laughs> So, ayan. Nadala po namin ng grocery at bigas. Yung isang matanda dito po sa gitna ng gubat. <laughs> Gubat na gubat yung attire.
Yes.
Saan ka, Angie?
Hello.
Tama po si Angie.
Pupuntahan namin si nanay.
Si Nanay Ita. Ita daw po yung pangalan nun. So, hindi naman po siya Ita. Ita lang po talaga yung pangalan niya.
Parang nanay ko pinag-isipan yung pangalan ko. Angeline. Ang unique.
Oh,
Oh. <laughs> Sabi na eh.
<laughs> diba?
Oo, pero love na love ko si mama. Shout out mama.
<laughs> Love ka daw po ni Angie.
Yes. Ito lang yung mga gusto naman natin, Rhoda, yung naakyat pa ng bundok, mga ganun. <laughs>
Kaya ko po si Rhoda. Ayan, nagpunta po kami dito nung isang araw. Kaso hindi namin kayo naabutan.
Nandun ako sa anak.
Sabado yata yon. Ano po?
Oo.
Ano po ako, charity vlogger.
Nagpunta kami sa Bilihan.
Mga kasama po kami ni Kuya Bal. Kilala niyo po si Kuya Bal?
Kilala ko, kaya hindi ko pa nakikita.
<laughs> Kilala niyo po sa pangalan.
<laughs>
Ano po kami, Kalinga Partners. Bali, mga kasamahan niya kami. Yan, may nabanggit kasi sa akin ni ano, ni
Nova.
Ay, si Teacher Cedric.
Ah,
Ayan, na napakatiyaga nyo daw po. <laughs> Ayun, may kasama.
yun, araw-araw kami nagpapasok.
May kasama daw po kayo dito ano, inaalagaan. Ano po siya?
Ang sipag ng galing nga po siya, umupo siya kaagad eh. Oh.
Special child.
Oo. Hello!
Ilang taon na po siya?
Appear! Appear! Ay, very good talaga.
6.
Nag-aaral po.
Sa Valladolid.
Speed.
Oo, sped.
Ah, buti ano, nakakapag-aral siya kahit ano. Ganyan, tiyaga-tiyaga.
Tinatsagaan nga daw ni nanay.
Opo, araw-araw.
Nihahatid mo po araw-araw?
Ah, labas mi alas 10:30.
Ng tanghali po.
Oh.
Hmm.
Ang ganda ng ano ni nanay, oh, yung ngiti ni nanay, ano.
<laughs>
Yan yung bubungad sa'yo araw-araw. Wow!
Ba't napapangiti ka, Nay?
<laughs> Oo nga.
Nagagandahan ka ba kay Angie? <laughs>
<laughs>
Nagagandahan daw po kay Angie.
Natutuwa lang ako.
Ah, natutuwa
Nahiya ka.
<laughs>
po kayo.
Sabi ko naman si Ate Rhoda eh.
<laughs> Natutuwa pala.
<laughs> Yeah.
Anong pangalan mo, be?
Ang cute na.
Ay, wala yan.
Ah.
Hindi po siya nakakapagsalita.
Oo.
Pero nakakapagsulat siya.
Oo.
Hmm.
Ganyan-ganyan, tapos bilog-bilog, nakakapolor.
Okay lang.
Ang ganda naman ng kotse-kotse mo, oh.
Bakit na, bibi?
Eh?
Eh?
<laughs> Smile.
Pa-cute ka daw, pa-cute. Babae po siya.
Lalaki.
Lalaki.
Ito mo si Ate Rhoda, may kapit namang ano.
Ay, sorry naman agad.
<laughs> May karma siya.
<laughs> Sorry naman agad. Malay ko ba?
Ay, charot.
Charot. Minsan kasi yung mga gupit nila.
Oo, may ganun.
Ay, nagsisirip siya.
Eh, <laughs> ano man daw yun?
Hello. Hi ka muna sa camera ko.
<laughs> Ganyan
Hi.
Oh, hello din
ka, bibi.
Hi. Hi ka muna sa camera ko.
Ganyan, yung kamay.
Ay. Hmm. Eh, <laughs> nahiya siya, oh.
Ikaw po yung nagpalaki sa kanya, Nay.
Oo, oh, 5 buwan pa lang yan sa akin.
Mm.
Nagkaya wala yung mag-asawa kasi.
Kaya po nasa iyo.
Masipag kasing magsabong.
Ay, maganda po yun.
<laughs>
Bukod po sa sipag magsabong, ano pa pong iba?
Lasinggo.
Ay, maganda rin yun.
<laughs>
<laughs> Yun talaga yung dapat hinihiwalayan. <laughs> Ano po?
Sabi ko, isa pa lang anak niyo, mag-desisyon ka na at kawawa ang bata.
Hmm.
Alam mo, yung 3 buwan yata, yan, iniwan sa bahay mag-isa. Gabi.
Mm. Kaya kinuha mo na lang po.
Nagpuntang birthdayhan, hindi pa sila nagkakahiwalay. Pinintuan niyo lang bahay.
Sinong kasama mo dito, Nay, sa bahay?
Ay, yung asawa ko.
Asawa mo.
Oh.
Ilang taon na po pala kayo?
61.
61. Ah, senior na.
Senior na si nanay. Pero di man halata, no?
Yeah. Oo.
Parang lakas-lakas pa rin.
Ah, parang 50 lang.
Oo. <laughs> Parang 50 lang.
Hmm.
Nalaki ang puso ko. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yun na.
Nay, napansin ko, ang dilim ng bahay niyo talaga.
Ay, wala talaga kaya magbili ng kuryente.
Bakit po wala kayong kuryente?
Walang pambili baga.
Ano po yan? Malayo yung pagkakabitan?
Ay, malayo po. Doon yan sa labas. Dito naman kay Auntie ito, kay Prensado.
Ah. Ayaw nila magpaano po. Pwede man.
Ewan ko lang, hindi ko natanong.
Depende, opo.
Simula po nung tumira kayo dito, wala talagang kuryente.
Wala.
Ilang taon na po kayo ditong nakatira?
63 na yata.
Ah, ang tagal na pala. Dito talaga kayo pinanganak.
Dito kami, yung tatay ko dito na inabot ng giyera.
Ah, so may mga kwentong giyera pa kayo?
Talagang taga.
Tatay ko lang.
Ah, yung tatay niyo po.
Kami dito lang kami lumaki na sa ano.
Wala dito underground. Ay, may underground sila. Ayan oh.
Oo, meron.
<laughs> Di ba pag mga gera, syempre may underground din
<laughs>
Oo.
pinagtataguan. Meron ba?
Ay, ang dilim talaga.
Yung tatay ko lang.
Ano pong ginagamit yung ilaw sa gabi?
Yung solar.
Ah, may solar naman po kayo.
Kaya nasira. <laughs> Kaya gas na lang.
Oh.
Gas na lang po. Eh di ang hirap sa gabi. Kaya siguro si nanay nagluluto na.
Pag maaga, maaga, kain na.
Yan, yan.
Tapos, ayun na. Wala na.
Tulog na.
<laughs>
Walang ibang libangan ano po.
Wala na.
Hindi naman na kayo magkakanak.
<laughs>
<laughs> Di ba sabi pa, di ba pag sa bundok, di ba sabi libangan ay ano,
<laughs> Pero wala naman.
Ay,
Oo.
paggawa ng bata?
Wala pating kuryente doon.
Oh.
<laughs> yun araw, mga,
<laughs> Ay, mali.
Ano, ay, nung araw?
yun ang libangan, mga anak.
<laughs> Ala, ba't alam ko na yun?
<laughs> Ano man baga, millennial baga?
<laughs> Hindi, oo. Hindi kasi, syempre, dapat open ta. Wow! <laughs> Sa school.
Millennial man baga ngayon?
Alam mo, ang teacher ko. <laughs> Joke lang. Ano po?
Diba kay baga at
Hello, baby.
Ay, kwentuhan mo nga ako gaano kahirap yung dinadanas mo sa pang-araw-araw. Sa pang-araw-araw, ano yung mga ikinabubuhay mo? Saan ka kumukuha ng mga pangangailangan?
Sa araw-araw, pagdating namin dito sa galing sa paaralan, nangunguha na ako ng paninda para mayroon naman kami pamasahe bukas.
Ah.
Kita, nasabaduhan naman ang sahod ng asawa ko. 300 lang naman. Gagama sa ano, mga prutas.
Ah.
Yun lang.
Dito lang po? Malapit lang po?
Diyan sa kabila. Kaya hindi kami makayang magbili ng kuryente, kaya gas lang.
Di po ba mas mahal yung gas?
Ay, 20 naman lang kalahati.
Mga ilang araw po yung tumatagal?
Isang gabi lang yun.
Grabe din po.
Oh, di sa 20 times 3, 600 din. Tama ba yung ano ko?
Hindi ko alam. Hindi ako mathematician.
Parang ang ganda. Tulog po talaga ako kapag ano, matang usapan.
<laughs> Plus na lang pag-plusin natin. <laughs>
<laughs>
Pero totoo.
Tapos, paano nyo po ano, naiiraos yung pag-aaral ng bata? Di ba namamasahe pa kayo?
Meron naman natira sa asawa ko, bayad sa ano, tindahan. Meron naman natira.
Araw-araw po ba ang pasok niya?
Opo.
Sa 300, doon nyo po kinukuha lahat? Bigas, lahat-lahat talaga.
Lahat na. Kuminsan nagkakautang sa tindahan. <laughs>
Ay, hindi maiwasan. Ano po?
Ang mahal na pati ngayon ng bilihin po. Ano?
Doon na pag sahod niya, doon na nabibigay ko, doon ako kumukuha na.
Parang nauunahan na yung sahod.
Saan po yun ay? Para makautang din ako.
Doon, TGR.
<laughs>
<laughs>
So, nag-a-advance ka na agad para sa sahod.
Para yung konsumo namin araw-araw, doon na lahat. Pag sahod, doon na rin.
Opo. Doon rin lahat po, ano.
Wala ka po bang balak ibalik siya sa nanay niya?
Ay, nag-asawa naman ang nanay niya. Sige, ay, ayaw naman din yung lagi pangasawa.
So, talagang ikaw po yung magtsatsaga sa kanya. Ano po? Napakabait na lola.
Hanggang malakas pa ako, si ako lang. <laughs> Ako na mag-aalaga sa kanya.
Iba yun.
Paano po pag ano?
Ay, hindi ko alam kung paano pag ako nag-alis na. <laughs>
Pag hindi mo na kayang alagaan?
Sabi ko, maka-cover lang siya, makapagsalitang maayos, makarating lang sa grade 6 ko, ano. Para marunong na nga siyang lumaban.
Yun po. Yung hindi po siya maloloko sa labas, ano.
Gaano kahirap na yung ano, yung obligasyon mo sa kanya?
Ay, Diyos ko.
Bilang special child kasi siya eh.
Grabe. Minsan sa isang buwan, dalawang beses kami napasok sa ospital.
Grabe po.
Butit may PhilHealth naman yung ina.
Ah, may PhilHealth.
Yung walang doon sa loob ang gamot, binibili namin. Kahit hating gabi na, punta kami ng ospital. Kasi mahina ang panunaw niya. Saka yung, may ano siya sa...
Ah, marami pala ano.
Pigpa-tudae ko yan ng doktor. Tapos yung ano niya, dugo parang tinatalo.
Ah, so bawal siya mapagod.
Humihingal siya. Kaya pagbaba mi dyan sa kalsada, sungay ko na yung uwi. <laughs>
Grabe ano, layo pa naman ang pinapasok.
Mahal na mahal ka ni Lola.
Yan.
Nay, ano, bilang isang kalingap, alam niyo naman po siguro na ang ano namin is tumulong talaga. Sa abot lang ng aming makakaya. Ano po? So, ngayon po may dala akong konting bigas at saka konting grocery para sa inyo.
Ay, salamat.
Na, nagpapakit siya sa video. Oh. <laughs> Nagpapakit siya.
Ay, katinggi ano.
Very good naman.
Ito po, pagpasensyahan niyo po muna ha.
Smile. Wow!
Malaking tulong na po yan sa amin.
Ayan po yung konting maitutulong ko muna sa inyo bilang paunang tulong.
Ay, iyo po.
Ayan, hayaan niyo po pag may mga nakapanood ng aming video at nagpaabot ng tulong sa inyo, ibabalik po ako dito para dalhin ulit sa inyo. Ano po? So, ayan, thank you so much po kay Ma'am Rose Charms na nagpaabot ng tulong kay nanay.
Maraming salamat po.
Ito po yung pinadala nyo. Thank you so much po. Ayan, sa susunod na, pag may nagpaabot ulit ng tulong, dadalhin ko ulit dito.
Opo.
<laughs>
Di naman nagpapakit siya, oh.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Oh.
Wait lang.
Pakit na, baby.
Wow, smile daw, smile.
Layo pala.
Wow, ay, very good talaga.
Bye-bye siya, bye-bye.
<laughs> Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye, yung kamay.
Bye-bye.
Wow! Galing ah. Ayan.
Magaling siyang kumanta, kaya
May pa.
Ay, magaling kang kumanta.
walang ano, walang ano ba?
Sige daw, kantahan mo daw ako yung motion lang.
Ah,
Motion.
Kanta.
Tama ba? <laughs> Di ba yung ganon-ganon lang?
<laughs>
Ayan. Ayan.
Cute, cute.
Kaya binilihan ko siya ng yung maliit lang na radyong may ano.
Ma'am,
Oh.
Doon siya nagkanta niya, sayaw niya.
Ah.
si Ma'am Rose Charms po ay isa sa ating mga subscriber at solid Kalingap supporter. So may pinadala siya sa akin, sabi niya, bahala na ako kung kanino ko ibibigay. So dahil babalik man ako dito, ay bumalik pala ako dito kay nanay. So ibinili po kita ng grocery.
Maraming maraming.
Ay, pinarangan niya talaga eh.
<laughs>
Ayan.
Bye-bye, bye-bye kay ma'am.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Yung kamay.
Wow! Galing oh.
Very good.
Ayan. Ay, hindi kami gaanong magtatagal. Ano po, at gabi na ay. Kailangan mo ba rin sigurong magluto? <laughs> Kalabit ng kalabit eh. Sumayaw ka muna, sayaw. Tingnan mo muna yung dala ko kung magugustuhan mo.
Ito daw, may mayroong pagkain
Madali, tingnan mo
Tingnan
si ma'am.
dali.
mo muna yung dala ko kung magugustuhan mo.
Oh, may pagkain si ma'am, oh. Uy, ang dami, oh.
Sige na.
Wow! Daming pagkain si ma'am. Ano?
Bigayan ni Lord.
Ah.
Kaya lagi kang magpe-pray. Ah.
Sige daw.
Oo.
Oh.
Kumakain ka niyan?
Wow! Pakita mo kay Ma'am Rose.
Wow! Patingin nga! Ay, ang sarap niyan.
Okay, pakita mo, pakita mo. Pakita mo.
Pakita mo. Ayaw niya.
<laughs> Ayan, may bread ako doon, may bread.
<laughs> Ayaw niya na. Oo. <laughs> Ay, bakit siya?
Ah! <laughs> Nagpapakyat eh. Ah, tingnan mo pa kung magugustuhan mo.
Ay, mayroong papay, oh.
Ay, ayun oh, nahingi ka kay Lolo ng tinapay, di ba?
Oo.
Oh, wow, wow!
<laughs> Wow!
Wow!
<laughs> Wow!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang galing.
Pag pagkain ay ano, may sabaw.
Wow.
Sabi sa'yo, wow.
Hmm? Opo. Marunong na siya naman. <laughs>
Di ba nahingi ka kay Lolo ng tinapay kanina nung dumating si Lolo mo? Ayan, may tinapay ka na.
Papay daw eh.
Anong sasabihin mo? Ha? Mag-hi ka muna sa camera ko, hi.
Ay, dali, ganyan.
Hi.
Ganyan yung kamay, yung kamay daw.
Wow, ang galing.
<laughs> May kasamang ngiti pa yan, ha?
<laughs> Titingnan niya.
Tinitingnan niya.
Ihaharap kita.
Kaway, kaway, yung kamay.
Oh, di ba?
Yung kamay, yung kamay, yung kamay, ganyan, oh.
Wow!
Ayan ka sa...
Hi!
Ay, ang
Yeah!
Ah.
galing.
<laughs>
<laughs> Ang galing.
Hello, sabi mo. Hello. Marunong pala siya magsalita kahit paano na yung pakonti-konti lang.
Yung dulo-dulo lang.
Masarap yan, masarap, papay.
Hi.
Huh?
Thank you, sabi mo. Thank you po, Ma'am Rose Charms. Sabi mo, dali.
Thank
Bye-bye, bye-bye na,
Thank
you.
bye-bye.
you.
Pinasaan na.
<laughs> Pinasal.
Galing. <laughs>
<laughs> Excited na talaga sa Okay.
Pero naipit siya, nakakasayad.
Okay na.
Aray!
Oh, ganun.
<laughs> Pag nabibigla, aray.
Anay.
Uwi ko na to?
Papay daw, oh, binibigyan ka niya.
Uwi ko na to. Uwi ko na?
Nakakapagsalita pala.
Sa'yo.
Galing.
Ah, dito lang. Ah, sige. Masarap ang papa?
Salamat kay ano, kay Ate Nuba, kay ano man, Cedric.
Ayan, thank you po kay <laughs> Teacher Said.
Oh, yay!
Kundi sa kanila wala. Salamat.
Very good.
<laughs>
Ayan, salamat po sa nag-repair sa amin dito kay nanay. Ano nga pong pangalan mo?
Julianita po.
Ita.
Ita.
<laughs> Paiksiin natin si Nanay Ita.
Ah, Nanay Ita. Ayan.
So, and thank you so much po kay Ma'am Rose Charm na nagpaabot ng tulong.
Oo, marami, marami. Yan. Ano po kung pangalan niya?
Rhoda po.
Ayan.
Ay,
Angie po.
Angie po. Angie.
<laughs>
<laughs> Angie. <laughs>
Buti na lang din nakahagip ng video.
Ayan. Mensahe mo na sa mga makakapanood ng video na to. Ano yung mensahe mo?
Maluto na siya.
Kung may mga gustong tumulong, anong
kung sino naman po yung gustong tumulong sa amin mag-apo, kayo na po <laughs> bahala kung ano.
nilabas niya. Kahit
Kung ano lang ang kaya, yun lang.
sige po. Thank you so much na. Hindi kami gaanong magtatagal at gabi na. Kailangan mo na rin sigurong magluto kasi madilim yung iyong
Magpapalambot pa ako ng patay.
patang. <laughs> Sana all nakapata. <laughs> Ay, baka nagpapalambot si nanay ng tubig.
<laughs>
<laughs> Mahirap yun. Ayan.
Maluto na siya.
Oh, galing oh.
Very good.
Saan mo na, kumain ka na.
Ah. <laughs>
Kakain ka?
Mabukas na siya, mga palaman na kasi siya.
Ay, oo nga.
Mamaya.
Babay ka na at uuwi na kami at gagabihin na kami.
Babay na daw.
Bye-bye.
Ang babay na daw, babay.
Hindi daw, hindi.
Ay, hindi daw.
Hindi daw. <laughs>
Ay, hindi mabubuksan.
Hindi kami uwi.
Matigas. Matigas, oh.
Ay, sige po.
Makain mo na daw kanin.
Ayan, babay po. Pasensya na po muna sa konting na itulong ko. Ano po? So much po.
Maraming salamat sa nagtulong sa amin. Sapat na siguro yan.
Sapat na. Oh, hindi ko na dadagdagan. <laughs> Hindi na ako babalik.
Hindi. Para this week.
<laughs> Ah, para next this week.
Next week iba. Kaya next week dapat.
Ah.
Oo.
<laughs> Ayan, yan.
<laughs> Sabay ganun ano.
So, thank you so much, Nay.
Mabuksan.
Bye-bye po.
Hindi ko kaya.
Ayan, thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to.
Si Ate Rosa, oh.
Nadalhan po natin ng konting tulong si Nanay Ita at yung kanyang apo.
Oo.
Oh, di ba?
<laughs> Nakikita niya yung sarili niya kasi.
Nandun ka. Salamat po sa lahat ng nanood.
Babay na, babay.
Sana po huwag kayong mag-skip ng ads at sana po patuloy niyong suportahan ang Team Kalingap. Thank you so much din po kay Teacher Said na nag-repair sa akin dito. And thank you so much po kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, at sa lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye po. God bless us all.
Tagal na po ako nagdadasal na makakuha ng sponsor para matulungan mo lang yung apo ko.
Makapagpatuloy lang niya sa pag-aral niya.
Isip, pero nagpi-pray ka talaga na sana may tumulong sa'yo.
Siya po.
Dininig na ni Lord.
Salamat.
Sana more blessings to come.
Sige na. Sige po.
Yes.
Salamat.
Thank you, Nay.
Salamat po.
<laughs>